Yun. Ayan po, sir. Try natin yung unit nyo. Sold na po yung standard tank na frame type, hammer type. Yun, first cock, first shots. Pangalawa. Pangatlo, first cock lang, ang lakas na. Pangapat, panglima. Pakita natin yung groupings. Ito po, Sir Ace. Ito po yung five shots. Ayan. Ito siya, sir, oh. Five shots. Ayan, oh, dyan lahat tumama, oh. Ayun, try natin barilin to, mga bossing. Ayan, kung tatama tayo. Taasan natin. Ayan, kakatapos lang ng ginawa natin to, mga bossing. Uh, para mailagay natin sa, try natin to sa thirty meters tsaka fifty meters. Hmm, saan lalagay? May mababa yata. Try natin barilin to, mga bossing.
Ayan, mga bossing. Sumablay ako ng isang tama dito sa ano lang, sa kamay lang. Medyo gumalaw ako ng konti. Kasi tinanggal ko sa gato eh, pinatong ko lang. Hindi mo magagalaw kasi yung unit mo pag nakagato. Ayan, three shots tumama, tapos isa, isang sablay mga bossing. Ayan, kagagawa ko lang, na-try na natin. Kita nyo na yung unit nyo sir, tumatama. Tignan nyo yung target oh. Yan, napakaliit lang yan sir oh. Groupings. Kahit ulo ng bato-bato sir, tatama ka na. So, ayan, fifteen meters yan sir. Ah, gamit ko pala na pellet sir, ah, Meteor. Wala tayong Astro. Yan, kakatapos lang natin gawin yung pang-target natin na umiikot. Yan, di ko pa naligpit yung mga welding at saka grinder. Ah, ito na yung unit nyo sir, yan. Sold na po. Standard tank, frame type. Tapos yung long tank, pinadala ko na kahapon. Mamaya, papadala ko na unit nyo sir. Uh, Bushnell scope lang po pinalagay ni sir. Medyo short siya ng konti uh, sa budget, kaya Bushnell lang po yung pinalagay niya. Try natin ulit, tatama pa tayo.
Yun. Sa pool, mga bossing. Yan, wala na po tayong available na ganitong unit mga bossing. Mga parte natin, bolt action. Yan po, papadala ko mamaya sir. Papuntang, lilipad po to ng Palawan. Mga bossing, papuntang Palawan. Nasero na din yung scope. Takpan na natin. Yun po mga bossing, maraming salamat po.